What's up mga buddy, no? So may ayusin tayong ano to, Philips, no? Philips brand. Wala siyang ano mga buddy, dinala dito, no? Wala siyang tape at saka CD. Pero may FM siya mga buddy, no? Tumunog yung FM niya. Magandang sound pala to buddy. Kasi ano to, surround. Incredible surround, no? So napaganda, may turbo siya. Ultra bass. So napakagandang ano to buddy, no? Tunog, magandang tunog niya. So classic na to buddy, pero medyo may ano na kasi may CD na siya. So wag natin testing yung FM kasi baka makopyright tayo. Okay yung FM nito, na-try ko naman, na-testing ko na. Pero yung ano lang, itry natin yung tape nito, no? So kuha tayo ng ano, cord. May cord dito. Okay, so tingnan natin dito. Pinahan muna natin to, baka makopyright tayo nito. Yan. Dito natin isaksak to. So okay, saksak natin mga buddy, no? Yan. So, pag ilagay natin dito sa FM dito, selector, merong tunog yan. CD, yan, CD yan siya mga buddy, oh. CD pero wala. No disc to, no disc. Magno no disc. Tapos sa FM naman, okay. Yan, okay yung FM, tumunog, no? Lakas. So sa tape tayo mga buddy, tingnan nyo yung tape, hindi siya umiikot, no? Yan, hindi umiikot. So 100% goma to buddy, belt. Pag ganyan lumiikot, belt yan, no? Kasi alam niyo na pagka sobrang katagalan nito, siyempre yung goma is maano, minsan sa init natutunaw, no? Nalulusaw. So yan, 100% ako ito belt yung problema ito ng tape. Ito namang ano, CD is try mo natin linisan sa loob, no? Baka madumi lang or malikabok, no? Tapos i-adjust din natin kasi may adjust yan eh. May mga compact disc, may adjust pa yan. May variable resistor yan. So yan, buksan na natin to para titingnan natin sa loob, no? Okay, time lapse lang tayo para mabilis mga buddy. At saka buddy, lalagyan pala natin ito ng Bluetooth, no? Lalagyan natin ng Bluetooth to para okay siya, may kumpleto na maano siya, no? Kaya yun ang gusto din na mayari, lagyan ng Bluetooth. So lalagyan din natin ng Bluetooth to. Maganda pang ano ito mga buddy, no? Philips, magandang tunog to, naka-surround siya. Parang component na rin mga buddy, no? Ultra bass. So yan mga buddy, lagyan natin ng Bluetooth pagkatapos ayusin muna natin itong CD at saka yung tape. Sigurado belt ang problema ng tape, no? So pagkatapos niyan, lagyan natin ng Bluetooth. Okay, so time lapse lang tayo para mabilis.
Ang laman ng mga buddy, no? So alikabok na to talaga mga buddy, no? Ayan, alikabok na talaga siya, oh. So ito yung buddy, yung sinasabi ko sa inyo, no, na yung tape deck niya doon sa ano is wala na ngang ano, putol yung rubber na, rubber belt, no. Yan, dyan banda, no. So ito nga pala ano buddy, 4 ohms yung speaker niya. Kaya pala malakas yung bass nito, no. Okay yung bass niya ng buddy, no. So dito naman buddy is ano, ano lang muna natin to para ma-explain natin ng maayos ng mga buddy, no. Yan. So sa mga newbies mga buddy, no, ito yung ano sa mga newbies para alam nila, no, section dito by section tayo. Okay, so ito yung tuner section mga buddy, AM FM. Okay, tapos ito naman yung amplifier section. Dito yung amplifier ito, heatsink niya. Amplifier. So ito naman DAC sa CD, compact disc section sa disc. Ito naman dito yung selector switch section. Yan dito kung saan tayo magsiselect ng ano, radio, CD, tape, yan. Yung yellow niya, no. Ah, ito. Itong itim na to. Okay, so yan. Yan ang selector. Tapos yung dito naman yung may motor is sa tape yan mga buddy, yan. Itong tape. <clears throat> So tanggalin natin tong tape mga buddy kasi hindi natin maano yan, maayos yan pag hindi natin tanggalin yan. Tanggalin muna natin tong amplifier section niya. Amplifier section, tapos lagyan natin ng belt yung ano. May belt naman siguro tayong available dito. May available pa naman tayong mga belt dito. Yan, mga belt. May belt pa naman tayong available, no. So pwede pa to, no. Bago naman tong mga belt na to. May CD belt tayo. May ano naman tape na belt. Okay. So yan. Tanggalin muna natin ang amplifier section para makuha natin yung sa ilalim. Tapos linisin na muna natin tong lens nito. Ito yung sinasabi ko sa may variable resistor. Ayan. Compact disc. Ito yung variable niya mga buddy, no. So compact disc. Okay, isa-isa naman natin to. Tapos time lapse lang tayo para mabilis, no. Sabihin ko na, explain ko na lang sa iyo kung anong inayos natin. Okay, basic lang naman to mga buddy. Ito buddy yung tape deck niya buddy, no. So putol nga buddy, oh. Nakita ko lang sa inyo, no. Putol yung rubber belt niya ito. Ito. Naputol nga yung rubber belt mga buddy, no. So yan, pati itong isa mga buddy is ano na rin, no. Parang ano na rin siya. Pag i-coatin mo yan. Yan.
Wala na siyang puwersa, no. So papalitan rin natin yan. Bali dalawa yung papalitan natin. Itong naputol mga buddy dito, papunta sa motor. Yung naputol na papunta sa motor. So palitan natin yan mga buddy. Okay. Yan mga buddy, nag-play na yung CD natin mga buddy, no. So yan, kita natin. Yan, nag-play na. Nag-play na yan. Hininaan ko lang yung volume kasi baka ma-copyright tayo. Ito yung volume niya. Yan, nag-play na yan. So, ang ginawa ko mga buddy, no, in-adjust natin yung variable. Yung sinabi ko sa inyo na ito. Yung maliit yan, yung nasa board, variable yan mga buddy. Zoom natin. Yan. Ayan. Yung variable niya. Variable resistor yan mga buddy, no. Yan natin in-adjust. So, nakuha rin natin, no. Ang tape na niya mga buddy is napalitan natin yung belt. Okay na yung tape na rin. Yan dito, yan. Tinitry ko na. Okay na. Okay na yung tape. So, okay na lahat mga buddy. So, lagyan na natin ng Bluetooth. Bluetooth na natin na to. Okay? So, ayan mga buddy, no. Nalagyan na natin ng Bluetooth mga buddy yan. Yan, nalagyan natin yan. Ilagay natin Bluetooth mga buddy. Ay, yung ano na yan. Nakalagay na, nilagay ko na rin ng screw para hindi mag ano, no. Yan. Lagyan ko na siya ng switch buddy dito. Ito yung switch niya sa Bluetooth para mag-on siya. Kasi hindi pwede talagang walang switch mga buddy, no? Kasi kininik natin dito sa MW, dito sa ano, tawag dito. Kasi yan, yung MWAM yan, AM, FM, CD tape. So dito natin select sa MW yan. MW. Okay, pag i-select na sa MW, mag-connect siya dun sa Bluetooth. Tapos lagyan natin ng switch dito, on off. Yan. Yan ang Bluetooth gamit natin mga buddy, no. So mayroon pa tayong isang Bluetooth na tira dito mga buddy. So yan, natira natin Bluetooth ito isa, no. Ito yung Bluetooth gamit natin mga buddy, no. Yan. So hindi tayo gumamit ng mga Bluetooth na ano, maraming mga butas-butas, no. Yan lang. Pero maganda tingnan, no. Okay, so takpan na natin, sira na natin mga buddy. Testing natin mamaya. Okay.
So, what's up mga brad, no? So ito na yung inayos natin na ano mga buddy, cassette, no? So for sale na siya buddy, Philips. Okay na siya mga buddy. Ito yung inayos natin, lagyan natin ng tape at CD. Okay na lahat yan. Maraming for sale dito mga buddy, no? Yan, mga ginawa rin natin yan lahat, no? So yan lang mga buddy. So thank you so much for watching mga buddy. Please subscribe for more video like this. Kita-kits tayo sa next nating video. So please subscribe, click the notification bell to update tayo sa ating next video. God bless. Peace yo. Bye-bye.